Ang ganda pala nito kapag dinire-diretso, oh.
Haba pa yan, oh.
Ayun pa, oh.
Pero, dito ka na, oh.
Ah, hindi na pwede ho doon.
Sarado na yan.
Sarado na dito.
Oo,
Papunta ng tulay. Oh, sala- Salamat po. Ayan. Oh, meron pa palang ano, parke. Ito, meron ako nakita, oh. Yun, may iskinita. Papataas. Ayan. Bumalik ulit tayo, oh, sa gilid. May mga aso. Ayun, ang dulo. Ah, ayun, oh. Mga ano na. Mga bahay na, oh. Yan na ang Aqua Private Residences. Mga ano yan. Condominiums. Yan. Hanggang dyan lang ang public. Ayun, meron pa pala doon, oh. May daanan pa. Catwalk. Pwede po bang dumaan hanggang doon?
Oo.
Ah, pwede pala.
Part yan, part yan.
Ah.
Hindi, nakikitira yun.
Ah. Ah. Ayun. Ang ganda pala, oh. Tingnan lang natin kung hanggang saan to makakarating.
Labas ka dito.
Hanggang doon po ba yun sa ano, sa may Makati Mandaluyong Bridge, sa tulay?
Oo, pero hanggang part lang yan eh.
Hindi siya nakadu...
Hanggang part na tapos babalik.
Ah, mm, parang may putol.
Tatawid. Oo.
Mm. Ganda pala, oh.
Part yan.
Ngayon lang ako nakadaan dito. Ayun, oh.
Ay, ano, magandang umaga.
Hmm.
Oo, umaga na.
Pasig River Ferry Station ng Hulo. Yun, mayroong mga kawayan. Mas malamig pag merong mga kawayan. <laughs> Mas mahangin. Ang ganda pala nito kapag dinire-diretso, oh.
Haba pa yan, oh.
Ayun pa, oh.
Pero, dito ka na, oh.
Ah, hindi na pwede ho doon.
Sarado na yan.
Sarado na dito.
Oo,
Papunta ng tulay. Oh, sala- Salamat po. Ayan. Oh, meron pa palang ano, parke.
Oh.
Tapos, pwede kang dadaan sa
Poblasyon na oh, ano.
Poblasyon na to.
Ah.
Tapos, ayan, tapos mo tabing ilog, pwede ka rin
Dito po may daan, oh, wala.
sabihin, bubuhatin mo pa yung
Ah, pwede oh, ano. Barangay ano to? Ah, poblasyon, yan. Salamat oh.
diretso-diretso ko din, no?
Ah. Salamat.
Uh,
Sa tulay na ano. Yun, oh. Merong poblasyon, covered court. Eh, Bonifacio Street na to. Ito, meron ako nakita oh. Yun, may iskinita. Papunta uli ng tabi ng Ilog Pasig. Ayan. Papataas. Ayan. Bumalik uli tayo oh, sa gilid. Pero dito walang harang. Ayan. Yun. Ayun na yung Coronado Street. May mga aso. Ayan na ang Makati Mandaluyong Bridge. Tingnan lang natin kung hanggang saan ang dulo. Ayun ang dulo. Ah, ayun oh. Mga ano na. Mga bahay na oh. Ayun, may dumadaan oh. May tugboat. May hila-hilang barge. Ah, merong ano rin oh. May tugboat din sa dulo. Ayan. Dalawa to, oh. Kayang-kaya ng ano no, ng ng tugboat. Ayan oh, merong ano, isa pa oh. Tara, balik na tayo.
Bagong ano rin pala oh, yung ilalim. Mga mga columns, mga poste oh. Ano, ni-rehabilitate pati yung ilalim ng tulay. Yun pala ang dulo, no? Hindi na pwede makadaan. Ah, meron pala oh, nakadaan yung dalawa oh, na lalaki. Ayan, hanggang dito na lang dito mga kabayan. Dahil mga aso dun ah. Yun ah. Yan ang skyline ng Rockwell Center saka ng ano ng Aqua Private Residences. Yan. Hindi pala ano no. Tuloy-tuloy yung ano doon. Uh, pathway doon. Yung mga bahay na pala. Ayan. Ganda dito sa ano, Makati Mandaluyong Bridge, merong mga puno sa Center Island. May mga halaman. Ayan. Wala lang siyang ano, walang daanan dito. Doon lang sa main bridge ang merong daan, bangketa. Gawa sa pebbles. Doon na tayo dadaan sa E. Pantaleon Street. Pabalik ng Estrella Pantaleon Bridge. Maganda-ganda ngayon, wala masyadong mga sasakyan.
Light traffic lang. Ayan na. Nasa ano na tayo, Coronado Street na. Ayan. Pasig Marikina River Channel Improvement Project. Funded by Japanese O D A Loan. No? July two thousand thirteen pa pala ginawa itong ano dito. Yung daan. Grabe, napakataas. Oh. Ito yung kung gaano kataas.
Wala nga apurahin.
May greenhouse pa oh. Ayan oh. Mga greenhouse. Mga nagtatanim. Meron ding oh, vertical garden. Meron pa isang ano, stasyon ng mga ano naman, sa bangka lang. Ito yung talagang ano, stasyon ng Jolo. Ayan. At yan na ang Aqua Private Residences. Mga ano yan, condominiums. Ayan. Hanggang dyan lang ang public. Hindi na pwedeng dumaan. Ha? Pasig River Ferry Station ng Jolo. Ito na talaga ang ano, ang E. Pantaleon Street. Ayan. Maliit lang, two lanes lang.
At andito ang mga, mga na-relocate ng mga bahay, mga giniba sa private road. Yan. So yun, property na ng Aqua Private Residences. Oh. Ayan. May mga bahay pa dati dito. Nakalagay na gate two. Ayan. Meron pa nga natitirang ibang mga ano, mga bahay. Ito yung ano. Meron pa rin palang mga bahay. Ito talaga ano, E. Pantaleon Street. Ayan. Ito yung ano lang to dati, parang kalsada lang na ano, walang pa-, walang pangalan. At may ginagawang mga ano dito. At meron ginagawang ano dito, New Live, New Generation Living.